Count me in, count me in, count me in. Payakap din ako, Lods. Resbakan tayo, Lods. Bakas ka na dyan, Lods. Babalikan kita, Lods. Tapos magtatanong ka, "Bakit bumababa ang views ko, ma'am? Eh, palagi naman ako nag-e-engage. At bakit namumula ang dashboard ko?" Bakit? Sa pag-e-engage mo ba ang daan para dumami ang views at para magkulay green ng dashboard mo? Sa content natin manggagaling ang views dong, sa content. Magkakaroon tayo ng views at engagement mula sa ating mga content, hindi sa pakikipag-engage mo. Tapos ang engage mo pa, puro count me in, payakap, paresbak, bakas dito, bakas doon, bakasan mo na ako. So, paano ka magkakaroon ng views kung nag-e-engage ka lang maghapon tapos wala ka namang ina-upload na content? Ang gawin mo para dumami ang views mo at magkulay green yung dashboard mo, gumawa ka ng mga engaging and high quality content. At saka ka makipag-engage ng tama. Huwag puro count me in, count me in, pabakas, pabakas. Tara na, count me in.